Yan. Nagisa na ako ng sibuyas at saka bawang. Mga kanunal, good morning. Ilulunod ko na ang Baguio beans. Nagtataka kayo na walang sahog yan. Siyempre, ihuhuli ko ang century tuna. Beke naman. Kasi ano na yan, hindi na, no need to gisa-gisa na yan. Lulunod ko na yan, pakuluan ng konti, o din tapos. So ayan, maglalagay na tayo ng paminta. Meron na siya. Magic sarap, beke naman. At naglagay rin na, na rin ako ng konting toyo dyan. Ayan, diba? Tutuyuin muna natin siya. So ayan na siya mga kanunal. Ngayon lalagyan natin siya ng konting tubig bago natin ilunod ang ating century tuna. Kasi hindi man pwedeng walang sabaw yan kasi gawa na ang aking mga anak at si ako ay mahilig sa sabaw. Hindi totaling sabaw na parang tinola ha. Yung parang konting sauce lang siya, di ba? Alam mo naman tayong mga nanay, kahit anong isahog dyan, depende na sa panlasa ng mga anak mo o pamilya mo, magugustuhan at magugustuhan na din nila yan. Lalo na sa aking mga luto, gustong gusto nila yan. <laughs> Charot. So ayan mga kanunal, ilulunod na natin ang ating century tuna kasi medyo okay na yan. Ayaw ko na medyo malambot. Gusto ko yung medyo may makakarinig pa ako ng crunchy konti. Hindi ko na siya natinanggalan ng ano, ng oil kasi dagdag lasa din yun. Kung nagtataka kayo bakit nilagyan ko ng century tuna na mayroon naman siyang tuyo, depende na sa atin yan. Nasa inyo naman yan kung tatanggalan nyo siya ng oil or hindi. Nasa panlasa na ng tao yan. Ako kasi, oh, di ba? Masarap. Kasi kanya-kanya naman tayong taste. Kanya-kanya tayong panlasa, kumbaga. Para-paraan lang naman tayo paano natin pasarapin ang ating mga niluluto. Mindset ba? Mindset. Kaya keep on watching my video mga kanunal. Have a nice Thursday everyone. Thursday? Tuesday. Sorry. Sorry po. Peace out. Ang ingay ng aking aso. God bless us all. Thank you, thank you.